Senatorial candidate Cong Dante Marcoleta bumisita po sa lalawigan ng Catanduanes. Nasaksihan po yan ng ating correspondent si Melody Romero. Melody, marhay na hapon.
Marhay na hapon po, Kuyang Jen, at maray na hapon po sa ating mga manonood. Bubisita sa lalawigan ng Catanduanes ngayong araw ng Miyerkules, March five, twenty twenty-five, si senatorial candidate Cong Dante Marcoleta upang personal na kumustahin ang mga mamamayan ng lalawigan. Sa kanyang pagtatalumpati sa Virac Sports Center, ay kanyang binanggit ang quote ni Albert Einstein na insanity is doing something over and over again but expecting different results. Sapagkat ayon sa kanya, may mga dalawa o tatlong beses na na nakabalik sa Senado, ngunit wala pa ring pagbabago. Ipinahayag din niya ang kanyang commitment sa mga Catandunganon na siya ay muling babalik sa lalawigan upang tumulong sa pagbabago at pag-unlad nito. Narito ang kanyang sinabi.
Insanity is doing something over and over again, but expecting different results. Kayong makilala, sapagkat iba po yung nagkita-kita. At gusto ko pong bumalik dito rin sa lugar na ito kung saan tayo unang nagkita.
Paano matutulungan ang lalawigan ito na madalas ay tamaan ng malakas na bagyo, at ating pakinggan ang kanyang pahayag.
Babalikan ko po kayong lahat sapagkat alam ko sa pagbabalik ko, maupoy ka rin ng senador ng ating republika.
Yung uh, problema kasi ng Catanduanes, dahil daanan ng bagyo, dapat makapagtalaga tayo ng mga infrastructure na mamimitigate man lang yung epekto ng uh, regular na pagdalaw ng mga bagyo. Kasi siya yung kauna-unahang probinsya eh, sa ating Eastern Seaboard na tinatamaan ng uh, bagyo. Ngayon, pagka tinatamaan ka ng bagyo, ano man ang pagsulong na ginagawa mo, umaatras uli yun. Sayang naman yung nagawa na na pagsulong, paatrasin at paatrasin ng bagyo. Kailangan mamitigate man lang. Hindi natin pwedeng harangin ang bagyo eh. Kung makakagawa lang ako ng panukalang batas na huwag nang pumasok ang bagyo sa Catanduanes, gagawin ko eh. Kaya lang hindi pwede. So pakisamahan na lang natin. Tapos yung mga produkto nila, pagtibayin natin, palaganapin natin para sumulong ang Catanduanes. Ganon ang gusto natin gawin.
Lubos naman ang kagalakan at pagpapasalamat ng mga Catandunganon sa ginawang pagbisita ni Cong Dante Marcoleta, at sila ay nagpahayag ng mga kahilingan, partikular na sa dagdag sahod o honorarium ng mga barangay health worker upang matugunan ang kanilang pangangailangan para sa kanilang pamilya maging sa pagtupad ng kanilang gampanin. Narito ang ating panayam kay Evelyn Pedrosa Carranza, B H W ng Barangay Moonwalk, Virac, Catanduanes.
Kung sakali man po na magiging senador si Senador Marcoleta, kung papalarin man po, ang hiling ko lang po bilang barangay health worker, kasi marami po kaming ginagawa, taasan man lang, tataasan po niya ang aming honorarium, kasi po ang dami po naming mga activities na ginagawa. Hindi po sapat ang aming pamag-, ang aming sahod na one thousand six hundred para po magtugunan ang aming pangangailangan, pag-survey, pag-interview, pag-N C D, at marami pa pong iba. Ga-report po kami sa center, ga-O P T kami sa mga kabataan. Hindi po sapat ang aming honorarium. Ang nais ko po kay Senador Marcoleta, kung sakali siya ay papalarin, itaas na po ang honorarium ng mga ra-, nasa laylayan, nasa baba po. Maraming maraming salamat, Senador, ah, Congressman Marcoleta. Kaming
Naging mainit ang pagtanggap sa kanya ng mga Catandunganon at ang maraming bilang ng mga dumalo ay nagpahayag ng pagsuporta sa kanya bilang tumatakbong senador. Mula rito sa Virac, Catanduanes, Melody Sibalio Romero para sa Ganang Mamamayan.
Melody, ano ba yung event dyan? Bakit parang ang daming tao?
Nagkaroon po ito ng uh, ano, uh, inimbitahan po ng butihing gobernador ng Catanduanes, si Kong Dante Marcoleta, para po uh, kanya pong makumusta ang mga mamamayan po ng Catanduanes na lagi pong binabagyo at uh, nagkakaroon po ng iba't ibang uh, uh, mga kalamidad, lalo na po kapag ka nagkakaroon ng shear line ay talagang pong bumabaha. At yun nga po, uh, personal pong dinalaw ng ating senatorial candidate, Kong Dante Marcoleta, kung ano po ba ang kalagayan ng mga mamamayan dito sa lalawigan.
Ayun. So yung gobernador pala mismo ng Catanduanes ang nag-imbita sa kanya, uh, Melody.
Opo. At inimbita rin po ng uh, butihing governor ang mga uh, kawani ng iba't ibang barangay na binubuo po ng aming lalawigan.
Oho.
At sila naman po ay uh, nagpaunlak at dumalo nga po sa nasabing pagtitipon.
Oho. Eh, alam mo naman, di ba, yung Catanduanes, eh, bago... Una pala, uh, kasama kayo sa may ano, mataas na heat index sa araw na ito, di ba?
Ay opo, napakainit po kami na sa Virac. Pero bagamat ganun po, kaya kitang-kita po ang kagalakan ng ating, uh, ating senatorial candidate, Kong Dante Marcoleta. At uh, magalak niya po, uh, ano, talagang pinakita niya po yung pagmamahal niya po sa mga taga-Catanduanes.
Ayan.
Na kahit nga po ay nabanggit na ano na may nagsabi daw po sa kanya na bakit mo pa pagbibigyan ng tuon ng, o ng pansin ang Catanduanes, ay napakaliit na isla yan. Eh sinabi niya ay hindi maaari. Bagamat malayo yan at uh, yun nga, maliit lang na isla, kailangan pa rin puntahan ko yan para magbigyan sila ng tulong kung ako ipapalarin.
Yun.
Ayun, tama naman, ano ha?
Yung mga maliliit na lugar na ganyan, yan yung nakakapuwing.
Oo. <laughs> Oo nga.
Nakapupuwing yan.
<laughs> At saka ngayon ha, Melody tsaka Kuya Benny, mapapansin mo ha, mm. ang mga local government units ngayon, ang bandwagon ay mukhang papunta kay uh, Kong Dante. Mm-hmm. Kung sa national man, senador, ilang mga congressman, mm. eh parang ayaw sa kanya, mm. pero yung governor pababa, local government officials, eh mukhang ano, uh, boost na kay Kong Dante.
<laughs> Local government. Mm. Kasi no, yung, yung sinasabi kasing laylayan, wala na ngayong ano eh.
Mm. <laughs> Yun na nga.
Wala nang representante ng laylayan, kundi uh, si Kong Marcoleta lang talaga eh.
Oo. Oho.
Di ba?
Ang sinusulong eh. Ay, nako. Anyway, Melody, uh, salamat ng marami sa iyo. Diyos Mabalos.
Diyos mabalos din po.
Ayan po ang ating correspondent si Melody Romero mula po sa lalawigan ng Catanduanes. Mm. Ayan, maliit na probinsya pero pinuntahan po ni Kong Dante Marcoleta.
Dito naman.
Hi mga Kanet twenty-five, this is Jen Subardiaga of SaGanangMamamayan. For more program updates, just click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page. Bye!